Para sa mga nagbabalak bumili ng ganitong klase ng amplifier, GS-2000 Live Grand Slam na amplifier, power amplifier. GS-2000. Ayon sa kanyang description ay 94 volt, 094 ang kanyang power supply. At ang kanyang filter capacitor ay 12 pieces. At ang kanyang mga power transistor ay NJW. Ngayon ating alamin, sa description niya ay tama ang mga laman ng ating Live GS-2000 na power amp. Atin nang buksan ang ating power amplifier na Live GS-2000. Ating alamin kung tama nga ba ang kanyang description. Ayan, nabuksan na natin. Alisin natin ang takip ng ating GS-2000 na Live. Ito ang kanyang transformer o toroidal transformer. Ito ang kanyang filter capacitor. Bali 4, 8, 12. Yan. 12 pieces ang kanyang filter capacitor. Ngayon tingnan natin ang kanyang kung ilang voltahe, kung ilang UF ang kanyang filter capacitor. Meron siyang 10,000 UF, 80 volts. 12 pieces. Yan. NJW nga ang kanyang power transistor. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bali 12 power transistor. Sa ilalim ay ganun din 12. Bali 24 pieces ang kanyang power transistor. Ang kanyang pair naman, ang kanyang resistor ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pieces kanyang resistor. Bali 9 pairs siya. Yan, kabilaan. Bali umabot siya ng 48 ang kanyang power transistor.
12, saka 12 sa ilalim, bali 24. At saka ganoon din sa kabilaan niya, 12 pieces, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, kabilaan din siya, bali 24. Ang kabuuan ng kanyang power transistor ay maabot siya na 48 power transistor. Ayan. Bali, ayan, 4 pieces. 4 pieces ang kanyang pan. Ayan. May pan siya dito. At ito, meron din siyang pan dito. Ngayon, dito tayo sa kanyang toroidal transformer. Sukatin natin kung gaano kahaba, kalaki ang kanyang toroidal transformer. Ayan, sukatin natin. Bali, maabot ng 7.5 inches. 7.5 inch ang laki ng bilog ng kanyang toroidal o transformer. Ngayon, tignan naman natin ang kanyang supply. Madilim na, pero siya ay totoo nakalagay sa kanyang description ay 94 0 94, yan, 94 47 0 47 94 ang kanyang secondary. Pure copper si Live. Pure copper siya ayon sa description ng kanyang diagram. Ayan. Ngayon, tingnan naman natin ang kanyang haba. Ayan. Mula rito sa gilid. Ayan. Bali 22 gilid. Pero ang kabuuan ng kanyang 19 lang halos. O 9 o 8 and 3/4. Dahil meron siyang pinaka-handle o tenga niya kabilaan, kaya umabot siya ng 22. At ang kanyang lapad, 17 inch. Para gustong bumili ng ganitong amplifier GS-2000 ay naipakita ko kung ang laman, ang mga gamit.
Kanyang supply, ang kanyang mga filter capacitor, kung tama nga ba sa kanyang description. Yan, para sa mga bibili, meron na kayong idea. Nakita nyo na kung ano ang loob o itsura ang mga ginamit ni GS-2000 Live Grand Slam na power amplifier.
Ako mga bago. Ano tayo mga tubo ba?